Morning! Magandang umaga. Ayan, umulan siya kahapon. So, ang ating tanim is nadiligan. Hmm. Ang okra ko, hmm, talong, sili. So, yun na nga mga kumare. Ayan. Mm. Nagkukulit siya. Ako na makulit! So, ayan, isang napakagandang umaga na naman sa ating lahat. At magluluto na naman tayo ng pagkain ni Father. So, magkusina. Ayan. Nilalagyan ko ng ganyan kasi pag umulan, yung talsik ng ulan napupunta dito. Mga pag ganito. So, kailangan nating isara yon. So, ito na ang munti nating kusina. Makalat, hindi pa ako nakaligpit dyan. Ito, ayan. Since taga-bundok tayo, natural, mga bundok-bundok ang ating nasa kapaligiran. Ayan, at alam nyo ba, may naipon na akong pinag pinagtanggalan ko ng ano dito, pinya, napakadami na oh. Mm. Nakailan na kaming pinya, grabe. Gustong gusto ng tatay ko tsaka yung junakis kong lalaki. Ayan. Eto, pwede daw itanim. So, itatanim natin ito. Tignan natin kung mamumunga. Pero sabi ng uh, kumare kong si ano, Miss Gina na nagbenta sa akin ng pinya. At syempre, maraming free yun. Alam nyo naman. Pag friend, maraming free. Kaya ang daming free. So, ito itatanim ko. Titignan ko kung mamumunga siya. Eh, ang sabi niya sa akin, after ten years daw. Pero try pa, pa rin natin. Malay mo, after ten years, mamumunga yan. Makapamunga pa yan ng ilang ano, maaabot ko pa yun, oh, di ba? So, ito, mm, ayan. Sa kabilang banda, bundok din. Ayan, naka, ano ako sa bundok, naka-ampere ako sa bundok. Ayan. So, yun lang mga mare kong ka-orat. So, magluluto na naman tayo. Ang ano ni tatay is itlog na dalawa everyday. At saka yung fruits niya is mangga, pinya, or saging. Yun ang pinag-ano ko. Or nag, nagluluto ako kanyang pancake. Ayan. Kasi, hindi na siya masyadong makanguya. Gusto niya yung malambot. Yun. Tayo ngayon yung nakatoka sa kanya. Akto, yung mga kapatid natin, pag andyan, sila naman, ganun. Salitan lang tayo. Kaya, ganun dapat sa ating mga magulang dahil inalagaan nila tayo. Diba? Bata. Simula pagkabata. Sila yung andyan para ano. Kaya da- dapat lang naman natin silang suklian. Yun lang at good morning! Mamaya na ulit ang update. Bye-bye!